Hello guys, for today's video, ipakita ko sa inyo ang falls dito sa Liomondo. Yan guys, ang falls dito. O, tingnan nyo oh. Oh. Yan ang falls. Yan. Yan dito guys oh. Oh. Napakaganda tingnan oh. Hello. Napakaganda sa paligid ng kalikasan. Dili mat magpicture ta diri mad. Dili na ko dito mato kay human naman ko. Duha kita. Ah, diri sige. Ito na kami ni Kumare. Upo-upo lang kami ito sa mga malaking bato at yan, posing lang ang mga lola. Nagposing lang kami dito. Tingnan nyo guys, ang ganda na sa paligid. Ganda dito na falls. Dito lang ito makita mo sa Alegria, Surigao del Norte. Yan, napakaswerte namin. Nakaabot pa kami dito sa falls na ito kasi ang haba ng steps na daanan namin. six hundred fourteen back and forth.